Ngayon, nung nagpunta nga kami ng check-up lang siya noon, ang sabi sa amin ng doktor, eh sabi ko, "Dok, hinihingal ang tatay ko."
Opo.
Sabi ko, di ba tingnan niyo nga bakit siya, may ubo palagi sa gabi. Sige, pa x-ray mo, sabi niya sa akin. Hindi na nakuha na yung resulta x-ray, ang sabi niya, meron daw pneumonia.
Opo, si tatay din po, eh.
Mm.
Pero daw, para daw makamura kami, i-house medication na lang daw.
Opo.
Pero may pupuntang nurse, ganyan, ganito, na aabutin ng gastos.
Hmm.
Ang laki rin. Dahil sa gamot pa lang, magkano na hinihingi sa amin?
Opo.
40. Tapos sa one week sa kanya, 20,000, di 60 na.
Mm.
Wala pa pong PhilHealth din.
Or, wala, wala ang PhilHealth yun na nasa bahay.
May opo, senior kaya nga po.
Ngayon, may pang nurse na 3 times a day, 3,000 isang araw.
Ano ko ate?
Magkano sa isang linggo?
9,000 o
21.
Mm.
21
Diba? Ako, ang laki, masyado mahal eh.
Mas kulang 100 din po.
Sabi ko, kulang-kulang 100, pero wala kami sa ospital. Di, kinausap ko kapatid ko, sabi ko, anak na hinihingi nito, sa kay pneumonia daw. Pero hindi ako maniwala, alam mo bakit? Kasi, alam ko yung sakit na, dahil sa tiyahin ko, ba pneumonia,
Mm.
Opo.
COPD. Alam ko eh.
Ayun delikado, mahirap daw po yun, opo.
Eh, hindi naman ganun yung daddy ko. Sabi nga yung kapatid ko, huwag kang gano'n. Huwag mo ikukumpara si daddy kay Chang. Sabi sa akin ng kapatid ko. Pero, huwag ka pumayag sa gusto ng doktor ko. Ikukumpine, ikumpine. Sabi niya gano'n.
Opo, mas maayos pa po yun.
Kasi, ano man mangyari, pag uwi ng nurse, wala na.
Opo, tas ang mahal-mahal.
Di ba? Ang mahal-mahal pa ng babayaran natin. Hindi ka tulad na hospital, di sabi ko, hindi talaga ako mapakali. Sabi ko, hindi ako naniniwala talaga. Wala sa pakiramdam kong ganun talaga ang kailangan. Second opinion tayo. Sabi ko, "Doc, pwede hingi tayo ng second opinion." Sabi ko, "Oh, sige. Punta niyo sa ganito, doktor na ganito." Sabi niya sa, ano daw siya, pulmonologist. Di punta man kami ng daddy ko. Hindi man lang ni stethoscope ang daddy ko. Basta sabi niya, di ba sabi ni doktor, di ganyan, ganyan, na ganito. Sabi ko, hindi tingnan Kumbaga nag-usap lang silang dalawa.
Parang nag-usap na rin sila.
Wala, kung ano na yung gusto pinag-usapan nila, yun ang gagawin sa pasyente.
I-re-relay lang din po sa inyo.
Sabi ko, ano ba to? Sabi ko, gano'n. Yung sabi ko sa kapatid ko si Ellen, di ate, dali mo na lang sa class ko. Di ako, sabi ko kay sister, di sister, sabi ko, pinasikaso ko lang daddy ko. Sabi ko, pero huwag naman sana, ayoko makumpine. Kasi, ang hirap eh.
Ang hirap po,
Tsaka
Hmm.
totoo.
una-una, galing lang kami sa gastos, di ba sister? Galing lang sa gastos mga kapatid ko dahil pinag-abroad kami lahat. Gumastos lahat, lahat, isang buwan kami doon. Tapos ito na naman, gastos naman. Tapos nung nagbakasyon ka, nagluro ko, dahil sa ubo, nanirikla, sa hingal niya na ako pa nagsalita, hinihingal do kay gano'n nahingi sa amin. Sabi ko, di, naghintay kami ng kinabukasan, punta kami sa kaklase ng kapatid ko. Ang sabi sa akin talaga, ano na daw, yung emphysema naman daw, nervous ako, emphysema?
Naku.
Walang kagalingan po ata yun.
Walang kagaling ang emphysema, pero hindi naman ganun kalala. Ang bigay sa kanya, ano lang, inhaler.
Mm.
Tatay din po unang inhaler.
Sabi niya, tapos sabi sa akin, COPD talaga, pero hindi naman malala.
Tingnan niyo muna to, within 1 month, ibalik niyo siya.
Tatay po yan una si
So, binalik ko kahapon, 1 month. Medyo okay na naman, sabi gano'n doktor. Medyo okay na siya, ituloy lang natin. Sabi, bibigyan ko siya na para lumabas talaga lahat ng plema niya.
Opo.
Amen.
Sabi ko, si Doc talaga, bago kami makarating sa inyo. Ang sabi sa amin, kukumpain na daw daddy ko, house confine, kumbaga parang house arrest.
Oo.
<laughs> Tapos ganyan kabagas. Hindi, bakit kaya kumpain niya, sabi ng Doc. Nakita ko yung x-ray ng tatay ko. Kukumpara ko sa x-ray ng tiyahin ko na talaga minimum, ang layo ng diferensya.
Mas malala.
Kumbaga sa tagal ko nagkasakasama alam ko na itsura na x-ray na malala.
Mm.
Opo.
Diba?
May maiintindihan ka na po kasi.
Naiintindihan ako kahit paano ko, hindi ako hindi ko masabi, Dok, pag naman ganyan, tagal na namin, tagal na ng pasyente, mga pamilya namin, gaganyanin pa kami.
Pamilya niyo.
Hindi naman bakit alam mo may pera mga kapatid ko. Sabi niya pa, tatlong kapatid mo nasa abroad, tig-20 sila, pwede na 60, dagdagan na lang konti, ganun pa.
Maling-mali po yung ganyan.
<laughs> Sabi ko, hindi ganun, Dok. Kami, nahihiya kami. O doon nangihingi lang kami nga nangihingi mismo ang nahihiya, di ba? Huwag ganun, Dok. Hingi kami ng ibang opinion. O ngayon, okay naman daddy ko. Walang sinasabi, doktor, na kailangan kong time.
Amen.
Amen.
Galing.
Tuloy lang daw ang gamot. Kaya nga sabi ko, sister, sabi ko, di ba, kwento ko sa'yo, sabi niya, kamusta na daddy mo? Sister, okay pa naman. Sabi niya.
Gabi-gabi kaya yan binabanggit yung Kwarto Gamboa, sila
Ah, nagdasal eh.
Kaya sabi
Ah, siya po.
Ah, sige.
ko, pero sabi ko, daddy, huwag
Siya yung pinapadasal.
Brigad Grego.
na, huwag ka na maninigarilyo.
Gabi-gabi yan.
Eh talaga hindi. Una, mga ilang araw, hindi siya lumalabas.
Galing talaga ni Lord.
Sabi ko, di, naiawa naman ako, ba't tayo mong makisugal ulit doon? Eh, may naninigarilyo eh. Sabi niya, gano'n. Sabi mo sa kanila, maglalaro ako. Sila manigarilyo. <laughs>
Pero bawal.